Ah, sino ba naka... Ang hirap eh, ang hirap kasi ang dami ninyo eh. <laughs> Pero gusto gusto ko talaga ito ibigay. O sige, dalawa na ibibigay ko, kasama to. Para ano naman, di ba? Ito lang, ito lang talaga. Tsaka itong... Ito bago lang to, kabibili ko lang to kahapon ha. Ba? Kabibili, ngayon ko lang ginamit talaga to, ngayon lang. May tag pa, oo. Andito po yung tali niya, no? Tinatanggalan. <laughs> Hindi, para sa inyo, ibibigay ko to kasi syempre, love na love ko naman talaga kayo eh, di ba? Dapat love nyo rin ako. <laughs> Hindi, ito na lang. Gusto ko ano. Gusto ko meron kakanta dito ng chorus ng Baby Ko si Kulot. Kahit sino malakas yung loob? Sino kakanta? Sino? Ano yan? Ha? Kabisado mo ba? Hindi mo kabisado? Sino? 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 Sino malakas yung loob? Sino? Dito, dito, dito sa dulo. Mukhang meron eh. Mukhang meron eh. Ha? Kabisado mo? Sigurado ka? Chorus lang? O sige nga, tara nga. Yo, may isa pa ba tayong mic? Dapat memorize mo, hindi ka magkakamali. Pag nagkamali ka, naku, tanggal ka na kaagad. Ay, iabot mo kaagad pala. <laughs> Di mo pala kinakanta. Sige nga, pakinggan natin siya, pakinggan natin. Game. Chorus lang. One, two, three, go. Ay! <laughs> Ay, ito na lang. Ito na lang.
Go. Baby ko si Kulot, inaalis niya ang aking lungkot.
Sayang, di niya kabisado. Na-choke. Na-choke.
Eh, sige.
O, sino pa? Sino pa?
Oh. Hindi mo ibibigay, Guthrie, yung ano mo. Bibigyan lang natin ng isang gift pack kung hindi memorize.
Okay, okay.
Oh. Oh, sa akyat daw kung sino marunong kumanta ng Baby Ko si Kulot. Baby ko na, baby ko na straight na.
Biko. Baby ko na straight.
Oh, ayan, lala- lalaki ba babae?
Lalaki, lalaki, lalaki.
Oh, lalaki sa kate.
Sino? Sino dyan?
<laughs> Grabe, sunod may Twitter ako, ate.
<laughs> Wala, tumakbo.
Ah, ay, tumakbo.
Tumakbo.
Ang mga sunoy mo de, sino de? Ang mga O, game mo na.
Hindi ko maintindihan, sayang.
Ang sunod, geng-geng. Oh, geng-geng.
Ito, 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 ito.
Oh, are, G, G, geng, geng, G, G.
Ito, ito. Ito ha, pakinggan natin kung dapat di ka mag-aaral. Chorus lang.
Ano pangalan mo? Manny Pacquiao?
John Boy.
Ha?
John Boy.
Jiang Kui?
Jo.
Ah, Chinese siya. Chinese New Year.
Joandri.
Oh.
Ayo, shout out kay Joandri. Oh, malakas loob.
Picture ka mo.
Game? Game ka na?
Oh, ready?
Ay, kailangan daw ng music.
Wala music! Wala music!
Acapella lang, acapella lang.
Ako ma but, but beatbox.
Low, low. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mangiting ko ako'y parang hinihigop.
Mas manikik man.
Hindi ko kaya to na.
Wala manikik. Ano manikik man? Oh, manikik, mag-birthday ka lang niya. Oh, may manikik. Ay, hindi. Games ito. Huwag mo kami turuan. Alam namin yung ginagawa namin dito.
<laughs> Sayang naman, sayang.
Oh, may, may thousand. Hali, bigyan mo sa amin. Abi, ali, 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 ali.
Ay, grabe oh, may pa one thousand siya oh.
Ay, grabe. Oh, inutangan. Okay. Ah, hindi, hindi memorize eh. Hindi, hindi pwede.
Ha?
Dapat memorize, no?
Hmm, dapat memorize.
Oh, upo ka na, upo ka na. Oh. <laughs> Isa pa!
<laughs> Isa pa, last na.
Ano?
Pag, pag wala talaga, ibabato ko na lang talaga to.
Baby ko.
Kung saan ko magustuhan ibato.
Oh. Oh! Babae na marunong kumanta.
Babae.
Baby ko si Kulot.
Oo nga.
Ayan, no? Ayan, no? Ikaw, ikaw, halika.
Sino? Bigla kasi silang tat ay, magtatago na oh.
Baby ko natambot. Abe. Sino? <laughs> Baby ko nadiwang.
<laughs>
Ah, ano, ano? Ano kate? Memorize mo?
Ito, ito.
Ay, grabe, oh.
Sige nga. Sige nga.
Oh.
Ah, ano yung pangalan?
Princess.
Princess! Ricardo, ngalan mo, day. Ah, ano ngalan mo? Laki mo yun. Ano pangalan mo? Ricardo. Oh, sige, sige.
Baby ko si Kulot, inaalis niya ang aking lungkot. Sa mga ngiti mo'y parang ako'y humihigop. Hindi ko na to kaya pa ng malimot.
<laughs> Grabe. Ano? Pilian natin?
Pati ako naguluhan sa lyrics eh. <laughs>
Oo. Baby!
Pero sige, tayo ka muna dyan. Sino pa kahamon sa kanya?
Oo. Oo. Baby ko na tipano.
Last na oh, last na oh. Oh. Sino pa kahamon? Ay, kamukha niya rin yung hahamon sa kanya eh.
Oo. Tsura ito na kabulasot. Nakati. Ito na sa diskarte, kay mo yaya.
Oh. Wala na?
May, may girlfriend siya. Kita ng girlfriend niya, Gat.
Sino?
Sino yung girlfriend mo kanina? Ayun, no? Sa dibdib, mayroong dalawang bukid.
Ay!
O, ganun.
Hindi ka nagselos kanina?
Sa bukid, mayroon dalawang pasas.
Yung hinila ko siya. Dalawa.
<laughs>
Ano? Wala nang hahamon sa kanya.
Baby ko na danlog.
Dito ba oh? Kanina pa wala oh. Wala ba malakas sa loob?
Ano?
Sayang.
Ari bala ho.
Sayang talaga to. Kaya babato ko lang to.
Oh. Sige na, sige na. Ari, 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 halika, halika. Dali na, dali na, sige na. Ipatiro na ako sa pulis.
Ito na oh.
Dali. Oh, oh.
Uy, dahan-dahan ka lang te.
Ginabunggo mo.
Ah, uh, uh, Guthrie, crush niya raw ikaw.
<laughs>
Crush na crush niya raw ikaw.
Ah. <laughs>
Oo. Oo. Baby ko nga baho. Okay, liha.
Game.
Oh, ready, sing. Hindi ka namaan. Hindi ko ko si Kulot. Sabi niya gano'n. Ano hindi ka maan?
<laughs> Hindi ko maintindihan sa'yo.
Oo. Ay, kaluoy lang sana.
Oh, wala na.
Okay.
Three, two, one.
Oh, ano, ito pa, ito pa. Oh, ayan.
Ay, meron pa.
Ayan, ikaw na, sige na. Ay, naka-yellow. Dali na.
Sino dyan? Sino dyan?
Ah, dali na.
Wala na talaga?
Dali, dali, ten! Dali na, ara, ara, ara. Uy, sayang, oh. Yuya ka pa, yuya ka pa mo, yung kandila, tsura mo, oh, yuya ka.
<laughs> Ayan na. Ay, wow. Ay, wow.
Wow!
Huwag kakabahan.
Ara pag ito nakatipangga.
Huwag kakabahan.
Apalupok ta. Grabe nga itsura, <laughs> mariit nga.
Ayan na. Huwag kakabahan. Chill ka lang, chill ka lang.
Ano? Ano ang pangalan mo?
Ria.
Ria.
<laughs>
Imo, anong ngalan mo? Kot?
Pearl.
Pearl.
Pearl, oy, sila yung mga ano, hahamon.
Oo, mo, model ng Marco.
Uh, sino mauna sa inyo?
Oh.
Ay, ikaw?
Oh, sige. Ready? One, two, three.
Baby ko si Kulot.
Ay, relax, relax, mangga kakig ka. Relax lang, relax lang. Dugay hinupang kaya ya. Okay, ready, sing.
Baby ko si Kulot.
Ah.
Inaalis niya aking lungkot.
Ay, may lyrics! Ay, kudigo sa eskwelahan, nagabasa ka pa sin. <laughs> Ano na sige na tinugaman? Okay, go! Baby ko si Kulot.
Ko si Kulot. Inaalis niya aking lungkot. Sa mga ngiti mo at
Wow! Tawag ng tatay mo. Okay. Next, tawag ng tita mo.
Next.
Next. Palapakan nato na pinakagwapa model sang bungsod sang Sibalom. Sing. Bong taratara kantaha. Ready, sing. Bong.
Baby ko si Kulot, inaalis ang aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang iniigop, di na Tagalog kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y palit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasama.
Ang palito man. Palito na patay natin sa palito. Baby ko si Kulot. Ira itsura daw halutot. <laughs> Baby ko si Kulot. Iya buhok tama kakulong. Baby ko nakulbaan, nagakudog-kudog sa tubang namon. Adlong.
Hindi na kaya ni ate, so ganito na lang.
Oh, oh sige.